Ang poso na pinagkukunan ng inuming tubig ang posibleng dahilan ng pagsusuka, pagtatae at panghihina ng mga residente ng Sitio Sindulan, Barangay Tamar, Talayan, Maguindanao del Sur. Ito'y ayon pa kay Dr. Muhammad Arif Magindali, Chief ng Integrated Provincial Health Office ng Maguindanao. Unang naitalang nagkaroon ng pagkamatay ng isang 14 anyos na residente noong December 21 sa nasabing lugar. Nasundan pa ito ng mga sumunod na araw matapos na mas marami ang nakaramdam ng matinding pagtatae matapos na dumalo sa lamay o tajia ng nasawing biktima. Umabot sa 21 ang isinugod sa iba't ibang mga ospital. Isa sa dalawa pang nasawi ay 2 taong gulang na bata na kamag-anak din ng naunang nasawi. Lima na miyembro sa kanilang tahanan ay tinamaan ng matinding diarrhea. Ayon kay Dr. Magindali, lumalabas na Vibrio cholera ang tumama sa mga biktima base sa lumabas na laboratory test.
Ganito kasi lang ang nangyari. Ang report received on December 25, one household, 10 members yan siya. And among the 10 members, 5 were admitted at Dos District Hospital. One death, 14-year-old yan siya, and isa naman DOA, 2 years old. And then ang common na symptoms lang nila is vomiting and diarrhea. Sa kwan yan sila first sa Sitio Sindulan, Barangay Tamar, Talayan. Pero prior to that, on December 21, may isang namatay unknown cause, pero hindi pa natin alam, mukhang titingnan natin kung ano. And then on the 25th, no, the same day, nagkaroon ng 3-day kanduli of from death din syempre. So pito doon, no, nagkaroon din ng vomiting and diarrhea. Which sa pag-alaman namin na isang source lang naman ng inumin ng gagaling, the same barangay.
Lumalabas din sa investigasyon ng IPHO Maguindanao na ang kalapit na ilog kung saan malapit ang Poso Negro na pinagkukunan ng inuming tubig ay nagkaroon ng fish kill ilang araw bago ang unang kaso ng diarrhea death case. Napag-alaman din na may ilang mga tao dito na dinidispose ang pinaghugasan mga pestisidyo, habang dito din ang iba naghuhugas ng mga plato, naliligo at umiebak.
Cholera.
Posibleng sa tubig.
Sa tubig, yes, sa tubig. Because yun nga, no, yung sa poso, probably, kasi they share the same source of water. At may river doon na common denominator nila, isang river na a few days prior to that, maraming namatay na isda. Yung river na yun, yun ang common na hugasan, di kaya yung mga naga-pesticide poisoning, yung doon nila hinuhugasan, doon sila nagatae, doon na rin sila humugas ng pinggan. Expect ka talaga, no, ng mga development, mga certain diseases like that.
Samantala, pansamantala munang inabiso ng lokal na pamahalaan ng Talayan ang hindi pagkuha ng inuming tubig mula sa poso ng may 32 mga pamilya sa nasabing lugar. Namigay na muna ng mga inuming tubig at binisita ng kanilang alkalde ang sitwasyon ng mga pasyente sa ospital. Nagpadala na din ng sample ang Health Office ng Maguindanao sa Department of Health Main Office para sa mas malaliman pang investigasyon. Sa ngayon, kontrolado na umano ng IPHO Maguindanao sa tulong ng lokal na pamahalaan ang nasabing diarrhea outbreak. Ako si Ferdinand Cabrera para sa Kutang Bato News.